Good morning ka mga chillax. Maboy pa electric pa natin. Good morning, Camp Mahiwaga. Dukita, good morning. Yeah. Gabi. Okay, kape muna tayo.
Just like, share, and subscribe to our YouTube channel.
Mga chillax, nahihiwagaan ako na merong moto camping area na mga 30 to 35 kilometers lang daw galing sa Pasig. Silipin natin today. Pakita ko sa iyo yung mabigat ang pasanin natin ngayon mga sir. <laughs> Okay, so ito yung dalawang inflatable bed. Yung tent natin, earth pad. Sa box natin, nandito yung lutuan natin. Flashlight.
Damit.
Oh, si Kamote, mag-hi ka naman dyan, Kamots. Yung bag niya, puro pagkain yung laman. <laughs> Ha? Ano yan? Sino tinataguan mo? May tinataguan ka ba?
Tatay Maria po.
Ha?
Naghihingi yata siyang barya.
Barya. Pengin barya daw, Kamots.
May kasama pa siyang bata.
Eh, dalawa na kayo, baka dumami kayo ah. Sige, bibigyan ko kayong 5 piso. Pwede na yan? Ha? Pag nasabi mo kung anong lugar to.
Sigsag po.
Ha?
Sigsag.
Sigsag. Ano sigsag ano?
Pa?
Sigsag ano? Anong bayan?
Bayan? Video okay.
Video okay? Ah, kiningin na video okay. <laughs>
Video ka sigta.
Kahit na birthday ko to eh.
Antipolo pa ba to?
Oh.
Antipolo. Ah.
Sige pa.
Ah. Sige na, uwi na kayo. Baka masagasaan kayo dito.
Nangingit.
Bili na ang candy.
Ah, chillax, ganda ng view dito. Ito, Antipolo to, di ba? Sabi mo? So galing kami ng Pasig. Dumaan kami sa ng C6, Taytay, puro traffic, Antipolo.
Let's go, mga kachinak.
<laughs> Samahan niyo kami sa ride for the day.
<laughs>
Moto camping mga sir, sa Camp Mahiwaga.
Sige ba?
Okay, tara mga chillax, silipin natin kung ano itsura nitong Camp Mahiwaga na to. On the main road, 4 kilometers na lang tayo. So 5 o'clock na. So diretso na muna tayo doon mga sir, para ma-pitch muna natin yung tent bago magdilim. Hindi naman to kalayuan sa mga tindahan. So lalabas na lang tayo mamaya para bumili ng drinks. According kay Google Map, nawala yung destinasyon natin mga sir. Wala tayo signal. Kamusta ka dyan, kamo? Sige, ayusin mo yung puwet mo.
Tayo ako.
Yeah! Let's go!
No, dapat may mga sign sila, no? To Camp Mahiwaga, gano'n. Mga chillax, naliligaw tayo. Ang problema na nakikita ko sa ngayon, wala mga sign papunta dito sa Camp Mahiwaga.
250.
Okay, 250 meters, almost here mga chillax. After natin magkaligaw-ligaw. Umabot tayo, basta umabot tayo bago magdilim. Yun! And there is the sign. <laughs> Dito na tayo mga chillax. Camp Mahiwaga.
Ay, tanong ko sa kanila.
Dito tayo. <laughs> Ah, dito pa.
Wait lang, bababa na ako.
Baba na. Ayan, dito na tayo mga chillax. So may balot ba oh? <laughs> Saan ba dito sa loob? Saan yon? Ah, doon pa. Ah. Ah, okay.
Ah, temperature.
Ah, okay. Okay mga chillax, registration lang pala dito. Register lang tayo mga sir.
Dadaan doon.
Pa?
Oo.
Bali wala sa motor mo yung daan.
Ah, ganon. Malayo pa ba dito?
Sorry?
Na rin.
Malapit na? Hmm.
Ano na?
Wala, kasalungan lang, pagkasalungan sa pagkaliko uli.
Oo. Ah, okay. Medyo malayo ba ba?
Kakaliwa?
Oo.
Ah.
Dire-diretso lang naman.
Diretso lang.
May mabibilihan pa daw, wala na.
Ang pinakakaliwa yung malapit na sa kuha.
May water kayo dyan, ate.
Pagliko.
Hindi, pwede naman tayo bumalik dito eh.
Mababalik na lang. Okay.
Malayo naman pag bibili, pwede bumalik dito, no? Oo. Ah, go na? Ano yun?
Oo, sundan na lang daw natin yung flag.
Yung flag. Ah, sige.
Kuya Balot.
Babalik kami.
Ala, alis na kami.
<laughs> Malayos na kayo.
Mapagano nga yun?
Ah, sige, balot. Magkano isa?
20 po.
20. Barya. Ba, may barya ka dyan? Ay. Okay. Tatlo. Okay, salamat. Okay. So, registration pala doon. Temp check, etc. And walang, ano, med cert, di kailangan. Okay, may konting rough road lang daw dito. Okay, so follow the flag. Ayun. Follow the flag. Eto na mga chillax. Sukal na. <laughs> Hey. No, hawak ba ah? Rough road. Road kita. Uy.
Oo, pa.
Oo, hindi biro mga chillax. <laughs> Hindi biro. Sige. Daanin muna natin.
Ay, ba.
<laughs> Tumudulas, baba ka ba? Hindi kaya. Okay mga chillax, medyo matarik. Pumreno tayo kasi may kasalubong tayo. Dudulas.
Sige na, maglalakad na lang ako.
Ah, lakad si kamote.
Pa dumudulas.
Dumudulas tayo mga sir. Wrong tire tayo dito.
Wala, napunta pa sa akin yung putik mo. Pa, napunta sa damit ko yung putik. Tumalsik sa akin.
Okay, sorry kamote.
Dumihan tuloy ako.
<laughs> Medyo madulas yung daan. And matarik.
Aray, dumudulas din ako.
<laughs> Oh, mukhang malapit na tayo.
<laughs> Lalakarin ko na lang, halika na.
<laughs> Kaya pa kaya.
Okay na. Yung
<laughs> Napa-workout si Kamote. Kaya ang dudukita mga kachillax, kaya lang dumudulas yung gulong eh. Ito na. Here we are. Sana meron din silang tindahan dito para hindi na tayo bababa sa baba.
sabi wala.
Wala daw.
Hindi ka nakikinig.
Ah, baka sila na yung ano. Oh, welcome to Camp Mahiwaga. Okay pala yun. Dito na tayo.
May mga tao.
Dumudulas kami. <laughs>
O mga Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Kayo po yung pabook motocamp po.
Oh.
Park niyo muna sir para makapili kayo ng slots for para mahirap yung pataas po, no?
Ah, okay. Oh, dumudulas eh.
Oo, kasi medyo baka po kasi nagpo-photoshoot po eh.
<laughs> Oh, ano ba to? Usok ba to?
<laughs>
<laughs> Ito yung hanging tent.
Ah, ito po yung aking tent.
Ah.
Eh, may ginagawa pa pong bago.
Ano yung inclusion? Ano yung kasama niya? May mga beddings na.
Opo, may mattress sa loob po. Then may net na, then may rain tarp po siya para kung sakaling umulan.
Ay, may kasama na pala kami.
Ah, ito po yung first lot natin. Soledad po, if you want here.
Okay.
Then, ito taas po.
Good afternoon.
Yan, ito po yung sofa natin.
Ah, may mga pangalan na sir.
Okay. Oo.
Kung magtataka po kayo, is name po yan ng mga kapatid niyo sa Rizal po.
Ay, ganon. Bakit na, yun ang napili?
Ah, nasa Rizal tayo, sir.
Ah, oo nga no. Okay.
Then, sa tingin ko, magiging magusto. Mamili na lang po kasi dalawang kawayan. Ito po mabenta sa atin eh.
Ah.
Sa ano and Realonda po.
Realonda.
Apo. And then meron pa po tayo sa gilid if you want po.
Okay. Yan ba? Ako ito gusto ko.
<laughs> Ito po ang favorite ng lahat eh.
<laughs> Ha?
Dito na lang tayo.
Yung first po na nag-motocamp sa amin is dito po talaga. Eh, babalik ulit siya, nagpapreserve siya. Gusto niya dito ulit.
Okay.
O sige sir, pasok niyo na po yung Joseph po.
Ano name mo? Joseph. Joseph. Ninyo, Ninyo.
Paano naman yung ano, yung di ba may ATV kayo?
Ah, meron po.
Ano yun? Saan ang ikot nun?
Ang mag-start po siya from our gate, tapos pababa po siya. Then yung pinaka-trail po ng ATV natin is nandun po sa katabi ng receiving area natin. May sarili po siyang loop trail doon.
Ah. Okay.
Anong mga trail doon? Saan papunta?
Ah, around lang siya eh. Loop siya.
Ah, loop lang.
Oo po.
1 hour, no?
1 hour po.
1 hour.
Kahit papalit-palit po kayo doon.
<laughs> Ah, pwede. Sa isang ano.
Basta 1 hour po. Kung makonsume niyo 1 hour.
Ah, okay. Pwedeng angkas kami, ganun.
Ah, hindi. Pinapayagan lang po namin is per isa-isa. Bawal po kasi sa ATV yun.
Ah.
Kasi baka may tendency bumaliktad.
Oo.
Okay.
Baba, kailangan kita dito.
<laughs> Joseph, no?
Opo.
Salamat, Joseph.
Let's get your motor. Astig yung motor mo. <laughs>
<laughs>
Papaset up ko na lang po kay Sir Lakayan yung sa bonfire po ninyo.
Ay, sige, oh, salamat. Okay, mga chillax. Hi, Kamote. Asan na yung ano mo, yung ano mo, yung marshmallow mo?
Wala akong marshmallow. Di mo naman sinabi may ganito.
Okay, mga chillax, kunin natin yung motor. Pwesto natin dito, tapos dito natin lagay yung tent natin. Okay, mga chillax, pasok na natin yung motor sa slot natin. O, dito tayo sa Paciano.
Maganda ba?
Okay. Ano, sabi mo, expectation versus reality.
Expectation to.
Ha? You like it? Gusto ni Kamote. Medyo, for the first time, medyo picky tong batang to eh. Okay, unpack na natin to mga sir. Siguro dito natin lalagay yung tent natin.
Baba, ito talaga yung ano, yung camping talaga. Ganyan, may ganyan.
Camping talaga. Okay, Dokita, very good. Good job. So, tent muna. Earth pad muna. Oh, salpak mo na yan. Okay mga chillax, nakaset up na kami. At manood mo dyan.
Prepare ako ng pagkain.
Oh, puro pagkain kasi laman ng bag niya.
Carbonara, may balot, may dalawang Tupperware na rice for dinner and breakfast, and then 3 hard-boiled eggs, and adobong manok at baboy.
At may electric pan pa.
And then electric fan. Electric fan is life.
O, itour mo sila sa loob ng tent mo. Anong laman yan?
So, dito sa loob ng tent, meron kaming dalawang, tawag dito ba?
Self-inflating mattress.
Tapos, ito, tawag dito, sleeping bag.
Bag.
Tapos, meron akong maliit na unan na hotdog.
Ayos na ba yan? Ayos na ba to? <laughs> Chat mga chillax. Don't drink and ride. Pero pwedeng drink and sleep. And then ride.
Sarap ng balot.
Shot mo na. Tama bang pinapanood natin, Kamote, ano? Jurassic Park.
Jurassic Park.
Tayong dalawa lang nandito sa campsite. <laughs> Good morning, Camp Mahiwaga. Dukita, good morning. Yeah. Hiniram natin itong mga upuan mga chillax. Okay, kape muna tayo. Tapos mamaya, ikutin natin tong campsite. Okay, kape. Kape muna mga chillax.
Ito bang purpose nito, hawakan?
Mga chillax, punta tayo sa CR. Yun yung campsite natin. Sa tin trail nila. Yan. Tayo sa toilet. Ito yung CR nila mga chillax. Silipin natin itong hanging tent mga chillax. Okay, uwi na uli mga chillax. All pack na naman tayo. Muna ang campsite, malinis. Okay, kamote, walang iiwan na basura. Ito yung basura namin. Ligpit natin sa basurahan mga chillax. Okay, lakay, salamat ha.
Salamat din po, sir.
Uy, ba't naglalakad ka?
Ayoko, baka dumausdos tayo.
<laughs> Okay, mga chillax. Ayaw sumakay ni Kamote, natatakot. Ayun, naglalakad sa likod. Oh, ratean mo na, Kamots!
8 out of 10.
8 out of 10. Gustuhan mo siya. Ba't ano yung nagustuhan mo sa kanya?
Malinis. Tapos, tawag dito, ano siya, talagang camping talaga. Expected mo na camping talaga, camping site.
Camping talaga, no? Oo, actually maganda siya mga chillax. Kung talagang gusto niyo ng camping, sana ma-maintain nila yung cleanliness, no?
Ang linis ng CR, tapos approachable pa yung mga tao.
Oo, sobrang approach, sobrang bait ng mga may-ari. Tsaka yung si shoutout kay Kuya Lakay. Antayin natin si Kamote dito. Ano, paalam ka na. Hanggang dito na lang.
Bye, Chillax!
<laughs>
Please like, share, and subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell. <laughs>
Okay, mga chillax, maraming salamat sa pag-angkas sa ride natin for today, Camp Mahiwaga. Hanggang sa susunod na adventure natin mga sir. Ride safe lagi. <clears throat> Chillax chillax lang. Adios. Saan tayo kakain?
Nang inasal.
Mang Inasal? Teka, parang alam natin pa uwi ah.
Dire-diretso lang sa flag. Sa may flag.
Follow the flag.
Natatandaan ko, may tiwala ka ba sa akin?
Na
Natatandaan ko yung daan.
confident ka naman lagi, akala mo.
Sino sira? Sira kami?